Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kaso ni Sinsuat versus Abraham Mastura versus BTA na inilabas ng Korte Suprema nitong linggo lang ng Supreme Court Public Information Office. Iniutos ng Korte Suprema sa COMELEC na ihinto ang mga plebisito para sa bagong munisipyo ng Bangsamoro. Inatasan ng Korte Suprema ang Commission on Elections, COMELEC, na magsagawa ng mga nakatakdang plebisito sa ika-7 ng Setyembre at 21, 2024 para pagtibayin ang paglikha ng mga bagong munisipalidad sa lalawigan ng Maguindanao del Norte sa Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao. Sa isang nagkakaisang desisyon na isinulat ni Associate Justice Rodel Zalameda, pinawalang bisa ng Supreme Court en banc ang Seksyon 5 sa Bangsamoro Autonomy Act Numbers 53, 54, at 55, na naglilimita sa plebisito sa mga botante sa mga bagong munisipalidad. Ang Bangsamoro Autonomy Act No. 53 ay lumikha ng munisipyo ng Nuling mula sa munisipyo ng Sultan Kudarat, habang ang Bangsamoro Autonomy Act bilang 54 at 55 ay lumikha ng munisipalidad ng Datu Sinsuat Balabaran at Sheikh Abbas Hamza mula sa munisipyo ng Datu Odin Sinsuat. Noong Pebrero taong 2024, hinamon ni Sultan Kudarat Mayor Datu Tucao Mastura at ng Liga ng mga Barangay ng Sultan Kudarat ang konstitusyonalidad ng Bangsamoro Autonomy Act No. 53 sa harap ng korte, habang sina Datu Sajid Sinsuat, Ibrahim Diocolano, at Feby Binaticos ni Acosta ang Bangsamoro Autonomy Act Numbers 54 at 55. Noong ika-8 ng Hulyo taong 2024, naglabas ang COMELEC ng Resolution Numbers 11011 at 11012, alinsunod sa Bangsamoro Autonomy Act No. 53 at Bangsamoro Autonomy Act No. 54 at 55, ayon sa pagkakasunod-sunod, at itinakda ang mga plebisito na pagtibayin ang paglikha ng tatlong bagong munisipalidad noong ika-7 ng Setyembre at ika-21 ng Setyembre taong 2024. Binigyang diin ng korte na kapag lumikha ng mga bagong munisipalidad, ang mga taong direktang apektado ay dapat kilalanin at payagang lumahok sa isang plebisito para sa kanilang ratipikasyon alinsunod sa Article 10, Section 10 ng 1987 Constitution. Ang plebisito ay hindi dapat limitado sa mga botante mula sa mga bagong munisipalidad, dahil ang paglikha ng mga bagong bayan ay nakakaapekto rin sa mga karapatang pang-ekonomiya at pampulitika ng mga botante mula sa inang munisipalidad.
Kaya, ang mga kwalipikadong botante mula sa bago at ina na mga munisipalidad ay dapat isama sa plebisito, taliwas sa nakasulat sa Seksyon 5. Sa kasong ito, sinabi ng korte na malinaw na itinatanggi ng Seksyon 5 sa Bangsamoro Autonomy Act Numbers 53, 54, at 55 ang mga karapatan sa pagboto ng mga kwalipikadong botante sa munisipyo ng Sultan Kudarat at Datu Odin Sinsuat, na hindi bahagi ng mga bagong munisipalidad ng Nuling, Datu Sinsuat Balabaran, at Sheikh Abbas Hamza. Inutusan ng korte ang COMELEC na ihinto ang pagdaraos ng mga plebisito noong ika-7 ng Setyembre at ika-21 ng Setyembre taong 2024, at mula sa pagsasagawa ng anuman at lahat ng mga gawaing may kaugnayan sa pagpapatibay ng Bangsamoro Autonomy Act Numbers 53, 54, at 55. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.